Paano ba natin alisin ang mga hacker na pumapasok sa ating mga Facebook account? Ituturo ko po yan sa inyo sa mga hindi lang po nakakaalam kung paano alisin yung mga hacker na nakapasok sa ating Facebook account o nakapag-login sa ating Facebook account. So tara, una, punta tayo sa ating Facebook account. Yan. Pindutin nyo. Tapos yung tatlong guhit sa taas, pindutin nyo po. Yan. Tapos dito sa baba, scroll nyo. Pindutin nyo po yung settings and privacy. Tapos nyan, isunod nyo naman dito ang settings. Pindutin nyo. Yan. Tapos dito sa taas, pindutin nyo to yung password and security. Yan. Tapos scroll nyo sa baba. Ito. Pindutin nyo ulit yung password and security. Yan. Tapos, dito sa baba, pindutin nyo po dito yung where your login. Yan. Pindutin nyo. Yan. So, pag lumalabas dito, kayo o cellphone yung naka-login dito, pindutin nyo na itong arrow sa gilid para malaman nyo kung may nag-login sa ating mga Facebook account o may nakapasok na mga hacker sa ating Facebook account. Pindutin yan. Yan. Dito nyo po makikita kung may mga hacker na nakapasok sa inyong Facebook account o nakalogin sa inyong Facebook account. Ito sa akin, akin po lahat ito, dalawang cellphone. Itong Linux, system po ito ng cellphone. Na-login. Itong Linux, halimbawa, ito yung hacker o hacker ito nakapasok sa ating Facebook account. Para matanggal natin siya o ma-remove, select device to log out. Pindutin nyo po. Yan. Tapos yung Linux ang lalog out natin. Halimbawa, ano nga yan, hacker. Alisin natin siya dyan. Pindutin nyo yung round. Yan, check. Tapos, pindutin nyo log out. O, log out. O, so, na-log out na siya, di ba? Wala na. Ang matitira dito dapat, ito kayo lang. O yung mga cellphone nyo lang naka-log in sa account nyo. Tapos, back kayo. Back. Back. Tapos dito sa password and security, login and recovery, mag-change password po kayo kaagad para pag i-open ulit ng hacker yung Facebook nyo, hindi na niya alam yung password dahil bago na at pinalitan nyo na. Palitan nyo agad para hindi na niya malog in ang inyong mga Facebook account. Kasi sa tagal ng ano niyan, mahahack yan ang account nyo. Mahack niya yan. Kaya mag-change password kayo kaagad para pag nag-login yung nakapasok sa mga Facebook account nyo, hindi na nila malog in kasi iba na po yung password. Ganun lang po. So ganun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo at ingat po kayo.